Guys, good morning. Ito, pag-usapan natin si Diwata. Oo, na nakilala sa social media. Napansin sa social media, tapos, ayun, umano sa Batang Quiapo. Ngayon, tatakbong party list ng vendors. Tanong ko lang, nakapag-aral ba si Diwata? Di ba sabi niya, hindi naman siya nakapag-aral ng high school. Oo, dahil umano niya siya rito sa Maynila. Hindi naman siya nag-aral, di ba? Paano niya maano ang ano, di ba? Mga vendors, paano niya matutulungan? Ayun, para mapansin ka, para maano ka, dapat may alam ka sa politics, di ba? Sa totoo lang, dapat may alam ka sa politics. Tapos, dapat, nakapagtapos ka man lang ng high school o nakapasok ng college. Oh! Wala! Wala, wala, wala. Nakapagtapos ka man lang ng college. Sa! Maingay! Maingay yung mga aso ko. Oo. Wala pa naman akong edit-edit dito. Hindi pa naman ako nag-e-edit. <laughs> At na-upload ko na, wala nang edit-edit. Kung ano na yung napapanood nyo, yun na yun. Di ba? Kaya yan, ang ingay-ingay ng mga aso. Oo. Ayun, di ba? Kailangan, tapos ka ng high school, tapos may alam ka sa politics, political science. Oo, may konting alam ka sa political science. Di ba, alam mo sila ano, sila Vice Governor AG Falcon, nag-aral, nagtapos, di ba? Kahit na ibinoto sila ng taong bayan, pero nag-aral sila. Si Jhong Hilario, di ba? Nagtapos ng political science sa ano, di ba? Yan, sa may Eskwelahan dyan sa may Santa Mesa. Santa Mesa ba yun? Sampaloc, oo. Di ba? Oh, yun, nakapag-aral siya, tapos kumuha uli ng master degree. Gano'n! Bago ka pumasok sa isang larangan, alamin mo muna yung mga ano, dapat ang tinakbo muna ni ano, ni Diwata, kumuha muna siya ng ano, pumunta muna siya sa mga councilor ng barangay, kapitan, ganyan, di ba? Tapos, sumunod, pumasok siya ng councilor ng bayan. Oh, eh, malay mo, di ba, gano'n, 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 gano'n naman talaga, eh. Huwag mo muna hawain yung pinakamataas. Kung ba nabiyayaan ka ng Panginoon ng ano, maganda-gandang buhay, eh, papasukin mo na yung mga party list, party list, hindi. Ano gagawin mo sa party list, di ba? Siyempre gagawa ka ng ano doon, ano mo yung ang mga vendors, di ba? Hindi lang yung puro salita-salita lang doon. Kailangan, andito may talino ka, oo. Bago mo pasukin yung mga yan, oo. Di ba? Hindi yung basta ano ka, di ba? Ayos ka gano'n, gano'n, eh, okay na yun, di ba? Hindi gano'n, mali, mali, mali yun. Oo, mali naman yung tinatahak ni Diwata. <laughs> Pati si Rosmar Tan, isa rin yan, di ba? Di ba na ano yan, na ban sa isang bayan? Oo. Dalawa sila ni yung ano, yung isang vlogger. Kaya hindi komo may ano kayo, may mga pera kayo, eh, tatakbo kayo. Makontento na kayo sa ano, sa kinaroroonan niyo ngayon, di ba? Pwede naman kayong tumulong. Pwede naman kayong tumulong sa mga tao, di ba? Kaysa yung umupo kayo, ano ba yan? Para kayong nakaka-ano, di ba? Nakakabanas. Hindi maganda yun. Kaya kung ako sa inyo, Pasukin niyo muna yung magandang buhay niyo. Oo, alam ko naman maganda ang buhay niyo, pero kailangan dapat gandahan niyo rin, mas gandahan niyo rin yung mga dapat niyong gandahan. Kaysa magpaka ano kayo, magpaka ano, di ba? Yung dapat yung gandahan niyo yung tama, hindi yung dadano kayo, dadaan kayo sa ano, mali yun, oo, di ba? Mali. Ayan. O sige guys, maraming salamat sa lahat ng mga nasa TikTok na nag-subscribe sa akin. Salamat. Tapos, sa buong casting, staff ng mga aswang sa bayan ng Santa Fe at Marulado na Carlo Legaspi Story. Salamat sa inyo lahat. Ayan na, binati ko kayo. Alam niyo na kung sino kayo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Oo. Mahirap kasi pag iniisa-isa. O sige guys, bye!